Itong ano po, itong uh, anunsyo ni Sara Duterte na tatlong Duterte yung tatakbo sa twenty twenty-five senatorial election, how would this affect, let's say, yung scenario na, di ba, napapag-usapan rin po natin ito before, very crucial yung period between now and the filing of the certificates of candidacy uh, for the administration to, to hold the previous administration accountable. Kasama na rin po niya yung binabanggit yung I C C. Eh kasi dun nga sa worst case scenario, kung manalo yung tatlo, eh di mas magkakaroon sila ng ano, protection, di ba?
Mhm.
Mas mahihirapang papanagutin sila, papanagutin sila.
Yeah, yeah. Mhm. Ah, yun nga po ang, ah, ang kumbaga game changer 'yan. Kung totohanin nila 'yan, game changer po 'yan na it may affect yung, ah, previous, ah, scenarios na nakikita nung administrasyon at ibang mga political groups. At ang tingnan po natin dito yung intensyon. Ito bang mga Duterte, eh, tatakbo 'to pa ng senador ay para lang para makapagpasa ng meaningful pieces of legislation? I don't think so. Ginagamit nila ito, gagawin nila 'yan for their protection, para gagawin nilang leverage 'yan, para makuha nila yung gusto nilang gawin at, ah, yun po 'no, at kung magkaroon ng opportunity na mapatalsik po ano si President Marcos, eh, gagamitin po nila yung yung pwesto na 'yan. Yun lang po 'yan, wag na nating palalimin pa 'no, kasi, ah, kahit programa hindi mag hindi na magsasabi yan kung anong plano nilang gagawin kasi wala naman po ano, nag-congressman na itong isa, nagpresidente itong isa, itong isa mayor isa, wala naman pong, ah, mga malalim na mga programang inilabas at ginawa.
So hindi na natin, tatanong ko nga sana kanina eh. <laughs> Uh, kahit papaano, magtatanong sana ako sa competence ng tatlong ito eh. So hindi na natin dapat pag-usapan yun. Ganun po ba? <laughs>
Eh, ang isa lang naman po ang bitbit nila yung yung, ah, sanggano politics ano, yung politics of bullying, ah, paniniga, yung godfather o mafia politics, kung ano man ang termino diyan. Yun lang naman, yun yung kanilang trademark, manakot, pumatay, manindak, magnakaw. Wala na po tayong paghuhugutan na success story or, ah, ah, any successful program, um, emanating from them.
Hmm. Yung binabanggit niyo dati, uh, Senator, na game changer, yung pagpapalabas ng I C C ng arrest warrant dito kay Duterte.
Mhm.
Uh, meron po ba kayong update dyan? Kasi yan yung una niyong binabanggit na game changer.
Eh, sa ngayon po kasi it's a waiting game ano. Um, hindi na natin kontrolado 'yan, mag-aantay tayo depende kung gaano katagal yung deliberation ng pre-trial chamber, kung kailan sila maglalabas ng arrest warrant. So, yung mga nasabi natin, ito mga estimates, but, uh, we'll see kung mami-meet yon, kung hindi, di ba? So yun, pagka lumabas yun eventually, eh, ano talaga, mahihirapan. Uh, at the very least, si Digong hindi na makakapag-file yan, no? Kasi pag pumunta siya ng Maynila, eh, ano siya, talagang, uh, maaaresto siya.
Pero yung ano sir, yung ito nga, yung sa I C C scenario, eh di ba ngayon biyak na naman yung unity team? Eh ba, pwede naman, is there anything that's stopping the administration from holding Duterte accountable for the killings under his watch? Di ba pwedeng kumilos ang D O J on its own against Duterte and his henchmen?
Pwede po yan, no? Pwedeng senaryo yan, baka as we speak, eh, ginagawa na yan, no? Kasi baka merong hindi mahagip dun sa I C C case, no? Baka merong mga, ah, kaalyado sila na, um, hindi madadamay dun sa I C C case, dito, eh, masasama sila.
Hmm. Ngayon po may ongoing na investigation yung uh, House Committee on Human Rights doon sa mga alleged human rights violations uh, in the conduct of Duterte's drug war.
Hmm.
Ang balita kanina, di ba? So iimbitahan na nila si dating Pangulong Duterte at Senator Bato sa pagdinig. I don't know whether that would actually compel them to attend, no? Pero kayo ba, uh, do you see that as a serious effort, itong investigasyon na ginagawa o inquiry na ginagawa ng, ng, ng uh, Kamara?
I, I think so. Kasi alam nyo, kahit papaano naririnig yung boses ng mga biktima, no? At, uh, ini-, na, kahit papaano naki-question yung mga police officers na nami-mention at, uh, may mga dokumento silang mga nakukuha. Uh, at, at, kumbaga malaking departure na to from the Duterte time na talagang nobody would dare na mag-investigate. Pag ikaw nag-investigate, ano ka na, public enemy number one ka na. So it's either isa-shutdown nila o whitewash nila yung investigation. So ngayon, kahit papaano, um, merong, merong, uh, venue yung mga, um, witnesses, yung mga pamilya ng biktima sa ano, sa pag-i-air ng kanilang mga istorya.
Mm. Going back dun sa Sudden announcement ni V P Sara Duterte na tatakbo yung tatlong Duterte sa pagkasenador. So far, ito kasi napapansin ko eh, parang they're driving the narrative. So parang sila yung nagpo-push ng discussion, di ba? Uh, in the meantime, parang napupunta sa defensive lahat. Yung ibang forces, di ba? Yung si Marcos, tsaka yung legit opposition. Uh, ang tanong ko po, eh, kumusta ba yung legit opposition, especially in the context of people claiming na si Sara Duterte na raw yung leader ng opposition?
Ah, ang sa akin kasi rito yung labels, ano yan, eh, um, hindi pinagdidebatihan yan. Yung legitimate opposition, ito yung opposition na magpo-provide ng checks and balances dito sa ating, ah, ah, gobyerno. At yan ay kinakatawan ni Senator Risa Hontiveros. Kumbaga, yan na yan, sementado na yan. Doon naman sa de facto opposition, ah, yung sinasabi mo nga na contrarian, ah, at the end of the day, ah, mas malakas yung boses nila kasi mas marami sila, mas, ah, mataas yung posisyon ni, ni Sara Duterte. Kaya sila talaga magte-take advantage niyan, whether legitimate or not yung kanilang, ah, ilalabas na issue, ganun pa rin ang coverage ng, ng ating, ah, media o social media na sila magpo-point out ng mga ano, mga kakulangan ni, ni President Marcos. Ngayon, ang magkakaiba dito yung agenda. Yung agenda ng, ng legitimate op- opposition is paano maproteksyonan yung maapektuhan ng mga polisiya na yon, papa, na ma-point out yung mga anomalya doon sa mga polisiya na yon, at paano ma, ano, no, yung, uh, maproteksyonan yung minority, yung national interest. So yun. Pero ito kasi yung kanila, ang agenda nila isa lang, makabalik sa pwesto. Gagamitin nila whether it's a legitimate issue or not. Gagamitin nila yan, sasakyan nila yan, i- pang-agitate nila yan sa mga sundalo, police, at uh, sa taong bayan, no? And let me point this out. Yung, kung maalala ninyo yung M U P pension reform, di ba? So it's a legitimate issue. At uh, talagang legitimate concern yon kasi biruin mo, mababawasan yung sweldo ng mga sundalo at pulis. Sinakyan yan ng kampo nila Duterte para sa distab, para sa ouster. Di ba? Pero dun sa mga legitimate opposition, tayo, pinoint out natin na hindi pwedeng uh, matuluyan kasi it's uh, Unfair dun sa mga uh, sundalo at pulis na active na nung pumasok sila sa serbisyo, ganun na yung yung rules, yung kalakaran, tapos bigla silang ma sila yung maapektuhan. Hindi ano yon. Tapos yung grumblings may may be taken advantage of by the uh, some political uh, interest groups. So nangyari, o di nag-react sila dahil pinoint out ng legitimate opposition, nag-react yung administration at binago yon. Na, naging responsive. So yun ang mga sinasabi kong legitimate issues na pwedeng sakyan ng uh, pseudo-opposition groups like the one uh, uh, ano to? The one being claimed by uh, Sara Duterte and uh, her allies.